Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ating tatalakayin ang isa sa mga pinakabanal na panahon sa Islam, ang buwan ng Dhul Hijjah at ang kahalagahan ng Eid'l Adha. Watch full video. Dhul Hijjah at Eid'l Adha, Legendary Series. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito ang Legendary, ang tahanan ng mga kwento ng pananampalataya, aral at inspirasyon. Ngayong buwan, ating tatalakayin ang isa sa mga pinakabanal na panahon sa Islam, ang buwan ng Dhul Hijjah at ang kahalagahan ng Eid'l Adha. Isang makasaysayang kwento ng sakripisyo, pananampalataya at pagsunod kay Allah Azzawajal. Huwag ninyong palalampasin ito. Ano ang Dhul Hijjah? Ang Dhul Hijjah ay ang ikalabing dalawang buwan sa Islamic calendar, Anetidits ang huling buwan sa Hijri year. Isa ito sa apat na banal na buwan sa Islam, tulad ng binanggit sa Quran, Surah At-Tawbah chapter nine verse thirty-six. Katotohanan, ang bilang ng mga buwan kay Allah Azzawajal ay labindalawa sa aklat ni Allah Azzawajal. Mula pa nang likhain ang mga langit at ang lupa, apat dito ay mga banal. Iyan ang matuwid na relihiyon. Ang mga unang sampung araw ng Dhul Hijjah ay itinuturing na pinakamabubuting araw sa buong taon. Hadith Ibn Abbas radiyallahu anhu, sinabi ng Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, walang ibang mga araw kung saan ang mga mabubuting gawa ay mas mahal kay Allah Azzawajal kaysa sa sampung ito. Dan Bukhari. Mga gawain sa sampung araw ng Dhul Hijjah. Narito ang mga gawaing pinakamainam gawin. one. Pag-aayuno, Siyam. Lalo na sa araw ng Arafa, ikasyam ng Dhul Hijjah, isang napakabiyayang araw. Hadith. Sinabi ni Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ang kuwang pag-aayuno sa araw ng Arafa ay nagtatakip ng mga kasalanan ng nakaraang taon at ng darating na taon. Muslim. two. Dhikr at Takbir. Laging sambitin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. three. Pag-aalay ng Hajj at Umrah. Para sa mga may kakayahan na ito ang panahon ng Hajj, ang ikalimang haligi ng Islam. four. Pagkakatay ng hayop, kurbani. Isa ito sa pinakaimportanteng sunnah. Alinsunod sa sakripisyo ni Propeta Ibrahim, sumakanya nawa ang kapayapaan. Surah As-Saffat chapter thirty-seven verse one hundred two to one hundred seven. Sinabi niya, O aking anak, ako ay nanaginip na ako ay naghahain sa iyo. Ano ang masasabi mo? Kaya't pinalitan namin siya ng isang dakilang sakripisyo. Ano ang Eid'l Adha? Ang Eid'l Adha ay ginaganap sa ikasampung ng Dhul Hijjah at ito ay tinatawag ding Festival of Sacrifice. Suna sa araw ng Eid, maligo bago ang sala.
Magsuot ng pinakamaganda at malinis na kasuotan. Magtakbir sa daan. Maghandog ng hayop kung may kakayahan. Huwag kumain hanggang makapagsala ng Eid. Ang lalim ng sakripisyo. Ang sakripisyo ni Ibrahim, sumakanya nawa ang kapayapaan, way, isang napakalalim na aral sa buong sangkatauhan. Ang kanyang kahandaang ialay, ang kanyang anak, ay simbolo ng pagsuko ng ating kagustuhan sa kagustuhan ni Allah Azza wa Jal. Surah Al-Hajj, chapter twenty-two, verse thirty-seven. Hindi kailanman makararating kay Allah Azza wa Jal ang kanilang laman o dugo, kundi ang inyong takwa, takot sa Kanya. Sa buwan ng Dhul Hijjah, naway mapuno ang ating mga araw ng takwa, sakripisyo, ang pagsunod kay Allah Azza wa Jal. Ipagdiwang natin ang Eid'l Adha hindi lamang sa pagkain at handaan, kundi sa pagbabalik loob, pagbibigay, at pagkakaisa bilang isang ummah. Huwag kalimutang i-like, share, at subscribe dito sa Legendary para sa mas marami pang mga kwento ng pananampalataya at inspirasyon. Eid Mubarak sa inyong lahat. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.